Ibinahagi ni Punong Lungsod Jose Marie J. Diaz ang mga napagtagumpayang proyekto at programa sa Lungsod ng Ilagan sa ilalim ng kanyang pamumuno sa kanyang twenty twenty-four State of the City Address.
Sa State of the City Address ni Honorable Mayor Diaz, iba't ibang mga kapaki-pakinabang na proyekto at napagtagumpayang programa ang ibinahagi nito sa harap ng mga Ilagueños. Isa sa ipinagmamalaki nito ang naging malaking pagbabago ng lungsod ng Ilagan kung saan mula sa pagiging third poorest city noong taong twenty twenty-three, nakamit ng City of Ilagan ang pwesto bilang forty-ninth wealthiest city sa buong Pilipinas noong taong twenty twenty-three. Maliban dito, ipinagmamalaki rin nito ang mga nailunsad at nagpapatuloy na mga programa sa iba't ibang sektor katulad ng agrikultura, pangkalusugan, edukasyon at mga infrastruktura. Sinabi ni City Mayor Diaz na hindi naging madali ang proseso upang makabangon muli ang lungsod ng Ilagan, kaya naman sinabi nito na ipagpapatuloy niya ang paghahatid serbisyo publiko at hinding-hindi nito bibiguin ang mga Ilagueños.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!